For today's video, pupunta ngayon tayo sa Elavil Binangonan Resort. Ayan. So tara guys, samahan nyo kami. Ayan guys, oh. So ito yung first legit na labas namin na malayo from bahay papuntang Elavil Binangonan Resort. Ayan, atin kung gaano kalma ang labi ko. Ayan. So nasa Binangonan na tayo ngayon. Medyo traffic guys. So konting pasensya lang sa daan. Ayan, driver natin. Oh. Chill na chill. Ayan. Oh, pabusi-busi na pa ha. Yan ang labi ko. Ayan, nagpa-practice na mag-drive mag-isa. Ayan, traffic lang guys. So kaming dalawa lang talaga.
Yes.
Ayan, wala kaming kasama. Unless may nakikita kayong iba. So ayan guys, traffic nga, medyo traffic. Ayan, pero at least ano naman, moving naman. Ayan. Mahirap guys pag sobrang traffic, yung bumper to bumper. Mahirap mag-drive pag ganun. Ayan. Biglang naging seryoso ang labi, naka-makeup po. Kaya pala nag-makeup kasi magda-drive siya guys. Ayan. Ang weather natin ngayon guys, mainit. Mainit sa labas.
Mainit na, makulimlim na, hindi mo
So update ko kayo mamaya guys pag nandun na tayo sa venue. Andito na kami guys. So ayan, nakapag-park naman ng maayos si Ate Sheila. Ayan. Nire-ready niya yung regalo natin guys. Ayan guys, ginabi na kami. Si pauwi na kami ngayon guys. Ayan, medyo hindi masyadong traffic ngayon. Hopefully tuloy-tuloy hanggang sa bahay. Ayan, update ko kayo mamaya guys pag nakauwi na kami. Ayan guys, nakauwi na kami ng safe. Ayan, successful.